Nasubukan mo na bang magkapilapil ng mga rides na tulad nito? Tara na at mamigay tayo ng school supplies para sa mga bata na nag-aaral sa Danao Elementary School. Kasama ang mga motovloggers, riders at iba pa.
Wow.
Welcome to Surigao City!
At yun na nga, nakasinabotay na ang lahat-lahat para ma-implement ang pinakaunang charity ride ng Caraga Loopers with the theme Matatag Charity Ride twenty twenty-four. At hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa at bumiyahe na din from Carrascal, Surigao del Sur at madadaanan natin ang lugar na nabinta at nag-stop over sa may nagtinda ng bibingka. And big shout out na din sa nagtitinda ng bibingka.
Wow.
May order nga pala tayong two hundred pieces na sticker dito kaya magpa-print tayo kay Rides with G C. At pagkatapos nga namin makabili ng bibingka ay pumunta na naman kami dito sa Bad-as.
Salamat, Madam Scarlett.
Wow.
At dito na kami magtinapukay na parang suso. At dito mo talaga makikita yung iba't ibang motovloggers, riders at mga riders para makatapok-tapok at matunghayan ang unang charity rides ng Caraga Loopers headed by El Maestro Jing na Malibot with the Caraga Loopers consultant Captain Carl Dieter J.
Wow.
Ramirez. Carl J. Trust the process.
Oh, lahi na pud lagi na yung una kay.
Ganito talaga mag-check ng balot pag may sisiw na. May iba't ibang lugar nga palang nag-join ng rides dito from Davao, San Fran, Tagbina, Claver, Carrascal, Nasipit, Butuan, Madrid at iba pa. At nag-join na din para makatulong sa mga bata na nangangailangan. At talagang hindi naman talaga ito mabubuo kaya may in collaboration tayo dito. K D C, klaro og di kalidad na serbisyo. Team Bajaj Philippines, Trekab Indo Rider, React Philippines, C R S, A F P, Escape Tron, Surigao City Council, Emergency Service Corps, Eagle Scout, Inmax, Team Agusan del Norte, Ride with Pride, and T R C Adventure, Surigao City.
Boss Jay. Abi na ko di charity ride ini. Abi na ko nila love love ra ni kay na may mga angkas.
So nami karon diri sa Badass Petron, diri nami nagtapok-tapok. So mobiyahe na pud mi karon.
Matapos nga makumpleto ang grupo ay bumiyahe na din kami dito at dito kami dumaan sa Taganaan at spotted naman talaga natin dyan si at si Idol Master Monkey Rider.
Ding na Alimon.
Shout out sa inyo, idols.
Wow.
At dito sa Baobao nilagay yung mga school supplies na dadalhin natin sa eskwelahan. At ito na talaga yung shortcut na naging longcut kasi instead na lumabay doon sa highway ay dito kami sinaag para magkaalaman na. At ito talaga yung daanan papuntang Surigao City. At talaga ngayon ko lang talaga nalaman na may Municipality of Taganaan nga pala. Ug mao na gid ilang giingon nga laagan nga wala katuod sa dalan. Ay impas kang bata ka. At yun na nga, pagmasdan mo yung daanan dito ay may liko-liko talaga dito. Pag maiwit ka ay sigurado impas ka talagang mabiyaan ka. At ito talaga yung tinatawag nila na daanan. Pag may checkpoint sa highway ay dito sila dadaan patungo sa Surigao City. At para na rin makalabo sa kuto-kuto mo. At yun na nga, nakarating na tayo dito sa
Hello, Surigao City.
At dito tayo mag-courtesy call kay City Councilor, kay Honorable Carl Duani A. Casura in behalf of City Mayor in Surigao City. At dito na naman kaming lahat magtinapukay na parang susok. Kasi may kasamahan pa tayo mga Endo Rider na naiwit sa biyahe. Alam mo yung tagpuan na alas nuwebe ay naging alas diyes na. Kaya humabol sila dito na walang ulan. Saksak sinagol na nga pala kaming lahat dito at nagpa-picture na din. At pagkatapos magpa-picture at mag-courtesy call kay City Councilor ay bumiyahe na din kami patungo sa Danao Elementary School. At spotted naman talaga natin dyan si Ali Motovlog at si Kadan Motovlog, Makoy Rides at si Bangki Rider na nakapa-pogi naman nga talaga.
Uy, familiar.
Ni mga idol na ako ni ba?
Wow.
At spotted na din ang Team A R C Adventure.
Oh, shout out Ali Motovlog.
Wow.
Ma'am Wins, Wins Rides At almost eleven A M na din bago kami pumunta patungo sa Danao Elementary School.
No, nagbigay na din ng sticker.
At dito na din kami dumaan sa ibabaw ng puting ilaw kasi wala dito ang buwan. At sa sobrang init nga pala ay nagtinapukay na kami dito sa ilalom ng mangga. At ito talaga yung rides na maraming hunong kaysa sa rides kasi yung iba medyo nauuhaw na. At pagkatapos makabili ng tubig ay lumahos na kami dito sa I Love Luok na napakadelikado naman nga talaga pag ito'y nagkabaliktad na kasi pwede itong maging, kaya huwag mo na itong alamin kasi nakakasira ito ng pag-iisip. Uha! At yun na nga, nagkasaag-saag na kami dito kaya lumapos na kami dito sa hindi simintadong daanan. At nagpaabog-abog na din dito sa mga dumadaan. At yun na nga, nagkasaag-saag na yung aming grupo at muntik na din mapasmo kasi wala dito si Boss Amo. At bumalik na din kami dito sa aming daanan at matagpuan na din ang daanan patungo sa Danao Elementary School. Buti na lang sakto yung mga location na tinuro sa mga taong pagtanungan. At dito na din natin matagpuan ang lugar kung saan ipamimigay ang mga school supplies para sa mga bata. At ilang minuto lang ay nagpailog ito ng mga sticker at spotted naman talaga natin dyan yung nagmamayari ng iPhone bulilit. Kung anong laki niya ay maliit naman yung dala-dala. Uha! At pagkatapos nga magpailog ng mga stickers dito ay pumunta na naman kami dito sa event kasi medyo nautuhan na tayo nakarating dito sa area na pupuntahan natin. At ito na yung pinakaabang-abang ng main event sa lahat, starting prayer at kumanta na din ng pambansang awit. Ang dami nga palang nakaabang dito. Aside sa mga estudyante ay kasama nila ang kanilang mga ina. At nagpahayag na din ng mensahe ang ating Idol Master Jing na Malibot.
Ah, Maragaw na udto sa tanan. Mawaya-waya ko kay wala-wala naman ko kay sa Davao naman. Pero dakong pasalamat ang Caraga Loopers na nangabot ni dire sa inyo. Actually, gamay ang istorya ko.
Matapos nga magbigay ng mensahe ang lahat, ay nagbigay na din ito ng mga certificate para sa mga nag-ambag mag-donate ng mga school supplies para sa mga estudyante dito sa Danao Elementary School.
Daghang salamat sa inyong kasing karawan ng pasalamat sa atong mga kuan sponsor.
Glenn Polizon, Dilo M. Adventure, Hector Rodrigo Babanto.
Sobrang tuwa nga pala ng mga bata dito kasi may bago na silang set of school supplies para sa kanilang pag-aaral. At inumpisahan na din mabigay yung mga school supplies para sa mga bata. And big shout out na din sa bumubuo para makamit ang kabuoang ito para magbigay ng kasiyahan sa mga bata. At ito yung pinakaunang charity ride with Caraga Loopers. At pasasalamat na din sa Danao Elementary School headed by School Head Teacher one na si Ma'am Rosemary O. Bautista at kay Sir Joshua G. Polvera, ang School Brigada Eskwela Coordinator. At sa mga estudyante at sa kanilang mga parents sa mainit na suporta at matanggap ang aming kunting handog para maibigay ang kunting kasiyahan sa mga bata. And congratulations na din sa lahat ng mga riders na sumali dito para makapagbigay ng saya at suporta sa komunidad dito. Kaya maraming salamat sa inyo.
Wow.